Target, target, target. The real South Right, South Right, South Right. Physical and music, music.
Game over na, game over na, game over na.
Game over.
Kasi game over na, game over na, game over.
Diba tinurog na kita? Pumutak ka pa pala. Ngayon tapos ka sa akin, rapper na parang saba. At huwag ka mag-alala, hindi gaanong brutal. Paano ka naging rapper, magsalita ka ay utal. Masakit pa sa buntal, ang birang walang kagaya. Kantang to, feel mo, nilalapakan ng buwaya. Di mo nga ako kinaya, paano mo ko nadaig? Eh para kung tinatapakan ang mukha mo sa sahig. At walang nakikinig sa mga basurang kanta mo, habang ang mga kanta ko ang sound trip sa lugar ninyo. Di ba't yun ang totoo, ang kanta mo hindi matikas? Baklang-bakla ang iyong dating, parang si Ogie Diaz. Nagpapakitang gilas ang tabatyo'y nahikain. Nag-aangas ka pa sa bahay nyo, walang makain. Paano mo pauupain? Iba aking bangis. Itatapon na kita kasi matagal ka ng panis. Huwag nang pumalag,
Kasi game over na, game over na, game over na.
huwag nang sumalag.
Kasi game over na, game over na, game over.
Walang kwenta mong kaalaman, dito muna ipusta. Dahil lahat ng iyong sinulat dito din matutusta. Ang kaya mo pang ibuga, homeboy, ay aking kalkulado. Ibig sabihin bawat bitawan mo sa akin ay parado. Eto di pa parsado, anak ka ng uwan. Kung magsulat ka ng lyrics, isang verse, isang buwan. Sabi mo maanghang ka parang sili sa Albay.
Uy, ang lupit! Ang bangis rapper si Bay!
Ang banat mo matamlay, parang batang kumukurot. Pag nagsuot ka ng bahag, boy, mukha kang igorot. Kahit ka magsuot ng damit na formal, pag nasa stage ka na, unggoy, mukha kang abnormal. Kung ikaw Kapitan del Barrio, pwes ako gobernador. At sa larangan mo napili, ako din ang birador. Pag trip ko ng bilisan ko, walang awatan sa mga banatan. Kung tatapatan, gigilitan na kita ngayon at babalatan. Huwag nang pumalag,
Kasi game over na, game over na, game over na.
huwag nang sumalag.
Kasi game over na, game over na, game over.
Mga espesyal na tao lang ang inaalayan ko ng kanta.
Kasi game over na, game over na, game over na.
Espesyal ka sa akin.
Kasi game over na, game over na, game over.
Hinding hindi kita pamimigay. Kasi sa laro natin na to, ikaw ang aking laruan. Dahil trip kong mag-alaga ng unggoy na turuan. Yung aking kukutusan pag ako ay banas, at aking pagtitripan tuwing ako ay kubas. Ang lakas ng iyong loob, nasa aking bumangga. Eh para lang kitang aliping hinahataw ko ng bingga. Di mo to masasangga kasi tanga ka at lampa. Sa inakyat kong level, hindi ka makakasampa. Sabihin mo kung kulang pa, pwede ko pang dagdagan. Yung tipong 10 piso sa dibdib mo nakadagan. Mabilog ang katawan, maliit ang binti. Sabi niya siya'y magaling, ang sagot ko hindi. Kahit ikaw ay nakaporma at ako'y nakapambahay, pag tinabi ka sa akin boy, magmumukha kitang Alalay. Di pa ako tumutodo, huwag masyadong nervyoso, pero simulan mo nang magtago pag ako ay sumeryoso. Huwag nang pumalag,
Kasi game over na, game over na, game over na.
huwag nang sumalag.
Kasi game over na, game over na, game over. Kasi game over na, game over na, game over na. Kasi game over na, game over na, game over.
Game over ka na.
Pare, buhay pa yan.
Ah, buhay pa ba?
Kasi game over na, game over na, game over na.
Huwag na sumalag.
Kasi game over na, game over na, game over.
Walang kwenta mong kaalaman, dito mo na ipusta, dahil lahat ng iyong sinulat dito din matutusta. Ang kaya mo pang ibuga, homeboy, ay aking kalkulado. Ibig sabihin, bawat bitawan mo sa akin ay barato. Eto di pa persado, anak ka ng uwan. Kung magsulat ka ng lyrics, isang verse, isang buwan. Sabi mo, maanghang ka parang sili sa albay.
Uy, ang lupit, ang bangis rapper si Bay.
Ang banat mo matamlay, parang batang kumukurot. Pag nagsuot ka ng bahag, boy, mukha kang igorot. Kahit ka bang suot ng damit na formal, pag nasa stage ka na, unggoy, mukha kang abnormal. Kung ikaw Kapitan del Barrio, pwes ako gobernador. At sa larangan mo napili, ako din ang birador. Pag trip ko ng bilisan ko, walang awatan sa mga banatan. Kung tatapakan, gigilitan na kita ngayon at babalatan. Huwag nang pumalag,
Kasi game over na, game over na, game over na.
huwag na sumalag.
Kasi game over na, game over na, game over.
Mga espesyal na tao lang ang inaalayan ko ng kanta.
Kasi game over na, game over na, game over na.
Espesyal ka sa akin.
Kasi game over na, game over na, game over.
Hinding-hindi kita pamimigay. Kasi sa laro natin na to, ikaw ang aking laruan. Dahil trip kong mag-alaga ng unggoy na turuan. Yung aking kukutusan pag ako ay banas, at aking pagtitripan tuwing ako ay gubas. Ang lakas ng iyong loob na sa akin bumangga, eh para lang kitang aliping hinahataw ko ng tingga. Di mo to masasangga kasi tanga ka at lampa. Sa inakyat kong level hindi ka makakasampa. Sabihin mo kung kulang pa, pwede ko pang dagdagan. Yung tipong 10 piso sa dibdib mo nakadagan. Mabilog ang katawan, maliit ang binti. Sabi niya siya'y magaling, ang sagot ko hindi. Kahit ikaw ay nakaporma at ako'y nakapambahay, pag tinabi ka sa akin boy, magmumukha kitang alalay. Di pa ako tumutodo, huwag masyadong nervyoso, pero simulan mo nang magtago pag ako ay sumeryoso. Huwag nang pumalag,
Kasi game over na, game over na, game over na.
huwag na sumalag.
Kasi game over na, game over na, game over. Kasi game over na, Game over now, game over now. Kasi game over na, game over na, game over.
Game over ka na.
Pare, buhay pa yan.
Ah, buhay pa ba?
Game over. Over.